Nang bumalik siya, dala niya ang pangarap ng pagbabago. Crisostomo Ibarra, isang binatang matagal nang nawala, bumalik sa kanyang bayan dala ang pag-asa at paniniwalang maaari pang mabago ang mundo. Ngunit sa kanyang pagbabalik, isang bangungot ang bumungad sa kanya. Sa isang lipunang pinamumunuan ng kasakiman, sa ilalim ng anino ng kapangyarihan, ang katotohanan ay tinatakpan at ang katarungan ay binubulag. Ipinagkanulo, pinagkaisahan, kinasuhan ng krimeng hindi niya ginawa. Ang kanyang pag-ibig, ang kanyang pangalan, ang kanyang buhay. Ngunit sa bawat pang-aapi, may nagising na diwa. Sa bawat pasakit, may nabubuong paghihimagsik. Isang nobelang ginising ang kamalayan ng lahi. Isang kwentong sumiklab at naging apoy ng rebolusyon. Noli Me Tangere, huwag mo akong salingin.